Mayong buntag, mga karaktik. Biyahe na sad mi padulong sa River. Kaya mong ayohon dito, diyan na mo itaod, duha ka buok. Init na kayo, mga karaktik. Grabe ka init. Init kay dalan. Gikan mi sa Butuan kanina mga alas dili na po ni niya sayo, udto na. So, wala karon niya mi sa dala na Butuan. Uman mi sa akong partner nga si Pariching alias Siling Kulikot sa iyang YouTube na Siling Kulikot. Mao ni. Sunod mi. Nakita niyo, mga karaktik, nara diya sa mga ano. Apit na mi mo abot sa Kampo Bakwag. Kung kita to makatimaan na niya mga dalana, ug asa mi, comment lang kung saan lugar na niya mong naagian. Padulong mi og Claver sa ganito mining. Hello guys, so kita ni mo na akong kauban, guys, so now. Mao na si Siling Kulikot. Gusto itong magpa-repair og board, ari mo kang Siling Kulikot. Kay Siling Kulikot, wala gisipyat. Kay katong dili daot, among daoton. Ang katong daot, among ayohon. Ayan. Mao na siya, guys. Na guys, oh, nagdala po siya freon. Dagko nga tangke. Ah guys, naapoy gagmay nga tangke.
Basta guys, luoy kay siya guys kay wala gyud na siya asawa karon guys. Kung basig maluoy mo nga kuan, PM lang sa amo. Bisa na mo ikahatag sa amo. Atong ipapare sa iya guys. Ah guys, oh. Buutan kay nga tao guys. Buutan kay ni guys. Buutan lang ni matulo guys. <laughs> Shout out kang Maria Bagat. Ug kang Christian Pla. Kang Danny Iyog. Og ngadto gyud sa akong paridudong Himuta. Shout out sa tanan mga kaubanan sa United Butuan Technician. Karong sunod meeting nato. Pohon. Ato lang gyapon ta sa San Vicente. Ito ta kay murag doon na kilid kasada dito. Sana tang makita nga sakyanan dili ta bingahon o mag-meeting na ta. Oh, hello guys. Dapat ko kuan guys. Katong mga grupo sa United Butuan Technician Group naay kuan, naay nag-offer sa ako nga kuan na sila ipataod na siling kaset, pero gusto nila nga patabangan kay aron madali madali kuno kuan kay kinahanglan magamit na nila nga isa ra ka buwan ang ilahang tagal daghan man. Butuan, Cagayan, o Valencia Bukidnon, o dili sa sur, naapo ila dito Patauran. Naapo dito guys sa Tagum guys. Magsabot ta guys kung kuan kung sa atong arrangement ani bahin sa atong trabaho.
O sige guys, kay murag kuan init na kayo, murag mo pakilid kami sa kilid sa dalan kay grabe kay init, guys. Katubig-tubig ang kuan, guys, katubig-tubig ang kalsada. Katubig-tubig sa kainit. Hey guys. Salamat guys sa pagtanaw sa amo ang mga videos.